Tara, mamigay tayo ng regalo, mga pambata. Samahan mo kami.
Thank you!
<laughs>
Tama ba dito? Thank you! Dalawa sa akin, dalawa sa akin.
Isa! Dalawa! Ops! Pila! Tatlo! Sige lang, wait lang. Lahat kayo meron. Ah, isa. Bata lang, bata Lang, bata lang. Oh, ilan na? Meron na, meron na. Oh, ilan na? Ilan na? Wala pa, wala pa, wala pa.
Thank you po, ate. Merry Christmas.
Ah. Ah, sino pa? Ha? Ah, isa pa, isa pa, isa pa. Okay. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Eh, isa pa, isa pa. Kanta muna.
Thank you.
Kanta muna.
Thank you. Thank you.
Teka lang, wala pa ang kanta eh. Isa pang kanta.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Yun, tapos na kayo mamigay ng pamaskong pambata. Gusto kong pa-thank you sa ating sponsor na si Delhantan. Thank you. At syempre sa ating mga gifter, sa inyong papiso-piso, nagawa ko to. Thank you so much po sa ating mga gifter. Shout out. Maraming salamat po at nagawa ko tong maliit, maliit na pamaskong handog sa mga bagets, sa mga batang lansangan. Maraming salamat sa sponsor natin, Tandelhan. Thank you. At syempre sa mga gifter nga, maraming salamat po sa inyo. At Merry, Merry Christmas. God bless you all, guys.